kamit ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ubisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katauhan? sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining Tungod ni ini na ini sa uo na tawag kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan! Tulumanon nga muayag, mubat-bat, at matubag na ining tanan. Uba na ining inyong suluguan, Silbert Dunduyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay so alas 6.30, nga'to sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2.30, nga'to alas 3 sa habon. nga nasab ang uh, tulumanon nga uh, giuluhan lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong sulugan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kaya gahapon o kagabi atong na uh, hisgutan ang uh, mahitungod sa kanabang black boating. Atong hmm. na uh, hisgutan re, nga ang maong panagi uh, panagiusa dili uh, biblical no kay sa balaang kasulatan wala magyud tay mabasa nga adunay kanabang bang panaghiusa nga gitudlo nga kun ang uh, kagamhanan magahimo og uh, election ang mga kadaguan sa atong uh, pagtuo o sa simbahan mo ay mudikta uh, kinsay pagabutuhan no wala tay nabasaan uh, sa biblia ugmao nga atong na napadayag din he no na kundi na kanang klasiya sa panaghiusa no okay? ato namang gipasabot din he nga dili tanang panaghiusa husto Okay, no? bisan mangani, do na mangani mga grupo sa atong mga igsuon nga naghiusa sa pagpangawat pero dili ta ingon nga kana husto no so dili tanang panaghiusa husto na pagani no bisan sa pagtuo e pananglit na amo pay naghiusa nga dili mo tuo nga ang atong Ginoong Hesus si Kristo Dios kunya kung atong basahon ng Biblia mabasa man gyud na litra po litra nga ang atong Ginoong Hesus si Kristo Dios hmm. mao nga uh, tungod ba kay dunay dunay naghiusa nga nagtuo nga dili Dios si Kristo mutuo na dayon ta ana no uyo na dayan nato na dayon na Adili. Mao na nga kung dun na ganay pa naghiusa. Uh, mura og tamis na to paminahon nga naghiusa. Pero basis sa atong nakatunan sa atong pagtuo, dili di ay tanang panaghiusa husto. Aboy no, na asilay gawi yon nga tudlings Biblia sama sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 10 nga naghisgot si San Pablo dia og panaghiusa nga ang mga sakop gi ingnan o gi tudluan sila nga dili managbahin-bahin nga unta sila gyud mo mag maghiusa o bot ipasabot kung dunay imando ang mga labaw kinahanglan maghiusa ang mga sakop sa pagtuman tinuod na no nga giauhag ang mga katauhan diya sa Kurinto, no sa unang iglesia So bag-ubag upa ang iglesia nga mag-usa Pero dili sa kanang panagiusa nga kung mag-eleksyon ang gobyerno sa tao, dahil mudikta. Mudikta ang mga lidere sa pagtuo kung kinsay pagabutuhan. Walay ingon ana nga gitumbok nga pag-usa. Kay matawag mana na og Uh, para gali kung nato kung una murag na na eleksyon kay pipila raman katao ang mudikta kinsa ibuto mm, wala na ba ang bisan pagali sa atong balaod no sa konstitusyon nato kung ato yung ayuhog sabot murag nawala yun na sa hustong uh, baruganan kanang ng inanang black voting kay mo kay tag eleksyon unya uh, paminaon ang hukom sa katauhan niya on saon hukom sa katauhan ana nga pila ra may gapili then idikta sa mga sakop nga mo gitoy pagabutuhan mura na na siya og diktatorial no sa atong analysis dili na na siya eleksyon di ba o, mauna, nga ang atong tinuho ang katoliko uh, dili gyud mag-endorse og kanang kandidato Kaya hmm. Kay unang-una, dili po na biblical. Of course, sa pagtuong katoliko, dili mapunta ingon nga gituluan ta nga kinahanglan tanan basahon sa Biblia. Kaya hmm? Kay dili man ta Bible alone, no? Oh, dili ta Bible alone believers. Kay para na tong mga katoliko kung wala giklaro sa Biblia, mutuo man ta kay sa apostolic tradition o kanang gitawag na to the teaching authority of the church the magisterium so mo na kanang tulo dili na magkabulag no so kad pagyud na sa sa una sa pagsugod sa atong simbahan bisan gani pag uh, deklara pila ka basahon ang ania sa sulod sa atong biblia uh, na ang magyoy kanang gitawag na to uh, uh, authority hmm? nga moy mo determina pila ka basahon kay sulod sa Biblia mismo wala man sila maghukom wala man sila mag pila ka basahon ang, ang mga nahisulat sa bulaang kasulatan no sa atong katunan ang mga obispo naman naman nato no sa kaulahing mga adlaw ang nagdesisyon o nagkanonisa hmm, nagdesider no, naghas-has pila gyud ka basahon ang gigiyahan sa Espiritu kung linamdagan sa Espiritu. So, nga sa atong pagtuo, ako makaingon yun nga. Sa dili pa ko Biblia, tuhuan sa nako ang otoridad sa mga tao nga nag-ingon ani nga kining nasulat sa Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. ba diba? kay unsa o pagsigurado Oh, nga ang gikanonize ang gidesisyonan, gidesisyonan sa maong grupo nga maura no, si Tintay Tres Rakalibro ang uh, nasulod sa atong kasulatan no? Oh, yung sao na to pag siguro nga tinuod na ngano mutuo man ta na nga wala man giingon sulod sa Biblia nga na si Tintay Tres Rakabasahon tanan langkob ang bago o daang kasabutan Kunya yeah, ato pong mga eksong protestante maingon, nga mauna sa isintay-sais ra kung ilangkob ng old o uh, bagong kasabutan. Nga sa sulod sa Biblia, wala man siya maghisgut ana. Nga pilara kabasahon ang linamdagan sa si Espiritu Santo. Asa man ato masay na ananas na, tradisyon. Pinaagi na sa uban ng mga basahon nga nag- uh, nagtudlo na to nga akin eh, ang konsilyo sa hipo sa Cartago nya mga konsilyo robaning katuliko, katoliko nag nag decide no nag deklara o nag kanunisa nga maora ni ah, ang linamdagan sa si Espiritu Santo no si tintay tres kalibro gani ang mga protestante mo musupak mo sila ng si tintay tres kay para nila katurang 66 no inoo natay si topic pud ana no nganong ato ning gisgutan kay ang barugan ng katuliko, dili po noon mo uyon anang Bible alone. Kay kung Bible alone lang, nga, bisag kinsaray mo basa, bisag kinsaray mo interpret, na magkadaiya man atong pagsabot. Niya, muna nga sa katuliko, parang dili kita magkalanrakas, di, dili kita ta magkabahin-bahin, kinahanglan kanang tulo, tulo, mo himuong basihan na do, no? Of course, Biblia, dayon na amay wala giklaro sa Biblia, giklaro sa apostolic tradition. No? Kay si San Pablo galing nag-ingon niya sa 2 Thessalonica 2.15, barog ka mong nga maligon hmm? sa among gikatudlo kaninyo pinaagigwali nga binaba og sa sulat. No? 2 Thessalonica 2.15. So naay wala na masuwat, no? gibinaba na lang. Kay nag-ingon po si Juan Dias 21, 25, nga doon na wala masulat no ka nagtuugan ni siya nga kung sulaton pa kuno tanan bisan gani ang tibok kalibutan dili ka ego kasulan sa mga sinulat no hyperbole no na nga pagkaistorya no na nga biblia apostolic tradition no katong mga unwritten mga truth hmm? nga wa na masuwat og ang ika tulo kanang the teaching authority o oh, kanang gitawag na tog uh, autoridad sa pagpanudlo kay ang autoridad sa pagpanudlo diha man ta sa kanang gitawag na final arbitration o oh, kanang final nga baruganan sa pagsabot sa unsay na sulat sa Biblia kay naa final arbiter na man final arbiter ang atong atong sana kana abang gobernong Tauhanon ang maunang Supreme Court, o niya, ang ato pang ginoo, dili kahibalo mag, uh, maghimo o final arbiter, o Supreme Court ni aning Biblia. Ngahibalo man siya kung wala'y Supreme Court aning Biblia, bisan kinsa lang, kahibalo man siya nga magkabahin-bahin ng mga tao. Di ba? Imagine kung bisan kinsa lang may mo-interpret aning Biblia, ug mo man ay atong gihimo ron. Laay ng interpretation sa protestantismo, Lain ang eh, interpretation sa Iglesia uh, ni Kristo nga gitukod ni Exon Felix Manalo. Lain ang eh, interpretation sa Seventh Day Adventist nga uh, gitukod ni Ellen G. White. Lain ang eh, interpretasyon sa uh, pundok nganlan giapon sa nga ni Kristo sa atong mga Iksuong Mormons hmm? nga gitukod ni Joseph Smith. Oh, lain-lain ang interpretasyon nganu man kay wala manggood sila magtudlo anang gitawag na to uh, adunay supreme court o grupo sa mga tao diri sa yuta nga gi authorize sa atong Ginoo mo nang uh, bisan unsa na lang ang himuong interpretasyon now nganong ato ning giapil sa paghisgot aning padayon natong paghisgot aning uh, panaghiusa sa pagbuto o kanang gisgutan ato ning black voting kay pananglit oga uh, muingon sila nga uh, barugan ang katulik dili mapud kinahanglan tanan basahon sa Biblia yeah, basin muingon ang grupo sa ato mga igsuon nga ato na lang yung hinganlan Iglesia ni Kristo muingon sila nga Di ba baruganan ninyo mga katuliko, dili mo Bible alone? Oh, So, kami po sa Iglesia ni Kristo, kung dili man mabasa ng pulong po, uh, black buting di Rasulot sa Biblia, pero okay ra na, na. Kay, bisan ka mo, mga katuliko, dili man mo tanan litra por litra. Na, unsa man na itong ikasulti, ana. Hmm. Kaming mga katuliko, dili mi maprosige o Bible tanan, o Bible alone. Kay, dili man na namo doktrina. Pero sa atong nabasa sa doktrina sa atong mga iksong Iglesia ni Kristo, nabasa mo yun ako sa ilang pasugo, nga ila ng ang pagtulunan o doktrina yun nila ng Bible alone. Gani, no? Wa na madala ang referensya na ako, nga gikutlo na ako ng pasugo. Nga na ato ay, gi padayag sa pasugo, magasin sa atong mga iksong Iglesia ni Kristo, nga ningon sila nga. Ah... Uh, A true preacher, therefore, should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Na kung atong sabton sa atong pagsabot nas bisaya, nga ang tinuod ko nung minsahiro, musulti nga kanang uh, ang iyang isulti nga kanaragyong gisulti sa Biblia. Kay, ang basihan ko nung kanaramang yung Biblia ang mensahero ko no, musulti, kanaarag yung gisulti sa Biblia, o muhilom ang Biblia, hilom po siya. Hmm. So, doktrina gina na sa atong mga egsoong iglesia ni Kristo, kanang, uh, kuhan, kanang Bible alone. Pero muna nga, uh, dapat, ilan ang barugan, kaya ilan man ang doktrina. Sa ato pa, parehas anang pag-eleksyon nga magdikta ang ilang mga lideres sa pagtuo, kun mag-eleksyon ang gobyerno sa tao, ang ilang mga ministro may mudikta, ha? O, ang ilang mga kadagkuan may mudikta, kinsay butuhan, o sa Biblia, kay mo may ilang baruganan, kinahanglan na agyos Biblia. Hmm. Niya nga nung wala sa Biblia, kinang nang uh, black voting. Hmm. Mayon sila nga, mahimo ka ngalan, ato rin ang gigama-gama, pero ang gihinganlan ana na sulod. O bisan pag tanaw na sa so Lord's Biblia. O, kung dili manggali na to nganla na og black booting o unsa atong term ana pa sa so pagbuto. O moingon nga ang mga kadaguan sa simbahan moy magdikta kinsa butuhan sa eleksyon nga tawhanon o panggobyerno sa tao. Na ako wa ah, na basa ana sa so Lord's Biblia nga usa na sa so panaghiusa nga gihimo sa mga apostol o sa mga unang kristyano ni Adto. Wala gyud no bisan sa church history sa ikaduha nga siglo, ikatulo, ikaapat sa simbahan nga gituko ni Kristo, wa gyud tay mabasa ana no nga gihimo ng sistema sa panagiusa o usa na sa panagiusa nga gihimo sa katauhan ni Kristo sa unang siglo, ikaduha, ikatulong siglo. Wala gyud ingon ana wa gitay record ana nga ang mga apostoles o bisan ang mga sumusunod sa mga apostoles nga mga obispo wala gyud sila magdikta o kana bang kandidato nga pagabutuhan ya sa eleksyon nga panggobyerno sa tao wala hmm. wala gyud kanang gitawag nilag pag endorse so na nga ang atong mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo nga ilang uh, gamito ng mga tudling sa Biblia nga ang mga Kristiyanos kinahanglan maghiusa, tinood na. Oh. Pero kinahanglan is specific unsa nga klasis pa naghiusa. Kay dili man tanang panaghiusa sakto. Oh, dili tanang panaghiusa nahiuyon sa mga panudlo sa Biblia. Ug dili tanang panaghiusa kanang uh, kanang gitawag na to, insakto. Then ikaduha pod ang authority po sa ilang konseho kanang gitawag na to gitawag, gitawag mo na nilang sanggunian di ba Ako po maka-question po ko sa authorities sa ilang sanggunian ano kung subayon na to ang Biblia kay para nako ang authority na sa grupo sa mga tao nga ang ilang ordination makunik na to sa ordination gikan sa mga apostoles di ba na kung maingon ka nga asa man ang authority ghatag ni Kristo sa kanang kanang gitawag nilag pagdili o pagtugot kay basin ilang gamito ng argumento na sa katoliko ba nga a pwede makadikta ang sanggunian o kinsa ng mga gitahasan no hmm? sa iglesia ni Kristo og pagdikta og kandidato kinsa paggabutuhan no oh mao na basin maingon sila nga Naaman sila'y otoridad sa pagdili o pagtugot kay kamugaling katuliko inyong gawio o ng Mateo 18-18 nga gitagaan o gahom ng inyong mga obispo sa pagdili o pagtugot kay giingnan man ang inyong idili diri idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. So mauna nga kung ang among mga mga lideris sa Iglesia ni Cristo kuno na kuno sila'y gahom ana So, ito pug na dito sa langit kung mudikta sila kandidato kinsay pagabutuhan, no? Pananglit ba kung gamito ninyo ng argumento namo sa Katoliko nga ang among mga, mga obispo na ay gahom sa pagdili og pagtugot, na karon diri na pud sa pagkru sa pag cross examine kinsa ang dunagoy tinuod nga otoridad nga genuine, nga dili fake o dili mini. Ngano man? Kay parehas ra ni atong kuan ba kining atong paghimo og kwarta? ang dunay authority nga dili piki ang himuong kwarta ang atong Central Bank of the Philippines. ano man, kay mo manay ay kwan, nga makagama yung kwarta nga dili piki. Kung naapay laing Central Bank, Central Bank niya nga gamon-gamon na to, nga walay authority, ang mahimo nga kwarta na mapiki na. Di ba? Oh. Unya, karon unsa o man na pagtino nga ang grupo sa mga tao o kinibang sanggunian o kinibang sini kana mga lidere sa iglesia ni Kristo o o unsa o ato pagdetermine nga tinuod jud na silang giauthorize sa atong Ginoo nya na to ang ilang ordination kung ang ilang ordination masumpay ba sa ordination sa mga apostoles Ngayon naman, kay si Kristo, nagpili sa mga apostolis direktamente. Then ang mga apostolis pod ga pili og ilang mga sumusunod pinagi og pagpandong skamot kanang gitawag nato og ordination o oh, naon sa mang tinuhuan na nga ang ordination masumpay gud ang ordination sa ordination sa mga apostoles wa may laing grupo ang makapakita ana o makapadayag ana sa kasaysayan mga obispong katoliko ra no panglit tagaan mo na ko example sige na nako na ning gibalik-balik sa tulumanon nga katong atong ma sa gani karon alas 6 ng tu alas city sa domingo sige na nakuningi balik balik pananglit dunay duha ka obispo nga klaro gyud kaayo nga dunay connection sa mga apostoles example si obispo Ignacio si obispo Ignacio disipulo na siya ni San Juan unya ang gor -ah, ga, -ah, uh, niya, o mo lagi, disipulo siya ni, ni San Juan. Mauna, nga, ang ilang ordinasyon ordinasyon gud gagikan sa mga apostoles kay tinun-an gud si obispo Ignacio ni San Juan dayon kung adto pug kani obispo Policarpo si obispo Policarpo tinun-an gyapon ni San Juan unya sa atong nasayran ang nag-ordina na pagyud niya si St. Peter ang kuan ang atong gituhan nga unang visible head nga gipili ni Kristo o Santo Papa hmm? oh so mao na nga ang ilang ordinasyon gikan sa mga apostoles ato pa na nila ang genuine nga otoridad. Mao na ning ato mga obispo karon kining ordinasyon sa ato mga obispo tinuod ni genuine eh. Nya karon ang moingon ta nga kung ang mga kadagkuan sa mga Iglisan ni Kristo na ay otoridad sa pagdali og pagtugot karon sa o Manila pagpamatuod ana nga ang ilang ordinasyon gikan sa mga apostoles. Nga kung pangutan-on nato sila nga oh, granting ang ilang mga ministro na giordinahan pero sa ilang founder nga si Igsoon Felix Manalo na ma mabasa sulod sa uh, Biblia o oh, unsa mang referensya nga mangutan ta kinsa may nag-ordain ni Felix Manalo hmm. nga ang ang nga, ang ordinasyon gikan sa mga apostoles oh, wala kay naman, kay sa atong nasayran claim raman igur raman nangangkon Hmm? si Ixon Felix Manalo, katong misulod sa kwarto, nga gimanduan niya ang asawa, di sa tugawan, murag, nakalimot ko pila to kaadlaw, paggawas niya sa kwarto, nag, nag, nanudlo naman nga, gikuhaan ko no siya, sinugo na siya ba? Hmm, nanudlo na nga, magtukod siya o yang yang kaugalingon ng pundok. ya murag claim ra ba? No, niya, kung tanaw na tos sa Biblia, dili ingon ana ang pag-authorize. Kaya na example ng gihimo sa mga apostoles kanang paghatag og authority pinaagi og pagpandong sa o pag-ordain mo nang makapangutana ta sa may ga-ordain ni Felix Manalo sa may ga sa hmm. sa atong nahibaw nagbalhin-balhin mageto ito siyag pundok na himo man tong pastor sa nalimot kog daghan kay tong gisudlan den himo man gali tong 70 Adventist bisag pangutan o ninyo na 70 Adventist na himo kung wa malimot pastor pagani no huh? dayon ni Bia, Uh, basis sa mga iglesia ni Kristo ni biya kuno pero kung pangutanon on nimong adventist gitiwalag asa kay husto ana oh. Uh, so asa kay husto ana Kamuna, mag okay, ana. Ka na magresearch si og asa kay husto ana basta gikan na 70 adventist before naghimo siya sa iyang kaugalingong grupo nga gitawag niya og iglesia ni Kristo hm yeah, nya ra ba pong nito, kay ngalan gud ni Kristo gigamit di ba Muna nga ato na lang yun yung No? Ang angan, gispundo karon Kagahapon, wala pa ko maghisgut. Pero kahit ko bisag, wak na ko ito hisgut Kasabot mo sa akong gitumbok. Pero karon ako na yung gitumbok. No? Kay, hindi uh, dili mo No? Ka, atong tumbokon. Kaya Kay, wak mong gud po yung laing pundok nga nag booting. No? Unya, mahimog yun yung issue na to. Kay, uh, lamdag manis kahitasan. asan naghisgot mong tag mga suliran, God. sa sa ni ning kalibutan o sa, sa suliran kini mang panagbahin-bahin sa katauhan o, suliran sa tinuhuan unya uh, sa biblia ba gi gi kuan biya ta no gi sa gi pabantay ta no kay na may nagpakaanghel sa kahayag no ang yawa, no nasa 2 Corinto 11:14 si Unya ang iyang mga sakop pod nga panggamiton kita mga tao, Ah, uh, Siyempre, gamitin uh, gamiton po ang Biblia diha sa pagpanudlo. Muna ang malisod na pag-identify uh, kung kinsa ning mga pundok nga nagtudlo o binalitad kung dili na ito susihon pag-ayo kay parihas man Biblia gigamit. Muna nga very mag-careful kita, bantay kita pag-ayo. Ako simple raman akong ihatag ninyo nga ki, uh, key, no Yahweh. Authority ragyod. Kana ragyong authority o uh, asana unsang grupuha ang gahawid yun sa authority. Eh, simple kayo, no? Kinsa ang gibinla ni Kristo sa mga yawi sa gingherian sa langit? Si Pedro. O oh, simple. So, kinsa na nakasunod sa katungdanan ni Pedro sa dihang wala na siya? Na, wa, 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 wa laing choice. Atong tanaw ng listahan sa mga Santo Papa. Kay kung dili ah, ta maglantaw ana bisan kinsa ra man day natong himuon natong authority. Amo nang kalanrakas den Oh, muna ako, dili ko maglisod ana. <laughs> si, si Pedro, den kinsa na ni Pedro? Alinos, Clitos, Clemente, hangtod sa atong present pop. So naa nila ang authority. Dili kay bisan kinsa. So wala na man tay panahon padayon na puta ugma. Sa na lang sa atong uh, mahal nga inahan, Mother Mary, mga sa atong uh, uh, simbahan kini simbahan, kininalambang ang ubus ninyo nga langgan sa mong tulamanon, lamdag sa kahitasan. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga eksuon sa technical side, Expedito Lumba o Danilo Luod, hangtod ugma mapuhon. Sa ngalan sa sa anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ubisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan. Tungod ni ini na himugso na tao kining tulumanon, Lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubat-bat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoang, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6.30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas dos imedya ngadto alas tres sa